Pag-asa pa tayo pag ginaya natin ang Indonesia pati Nepal.
Saka yung panawagan, wala namang kulay eh.
Kaya si, uh, si Jonvic Remulla, eh parti lang hinahamon niya yung mga Pilipino na sinabi niya na hindi magagaya sa Indonesia at Nepal ang Pilipinas.
Labanan korupsyon, hindi kulay. Paano magkakaisa ang Pilipino? Talaga?
Eh, sa tingin ko mukhang hinahamon ni Jonvic Rodriguez, uh, ano yung mga Pilipino, Remulla.
Remulla.
Huwag mong subukan, Remulla. Kung nagawa ng mga Pilipino nung una, pag people power, magagawa rin nila ngayon. Lalo't sobrang lalaki ng mga bunganga ninyo sa pera. Oo. Eh magkakaya sa, sa committee, sa House of Representatives? Paano maniniwala ang tao dyan na may patutunguhan ng investigasyon eh? Yung nag-iimbestiga, kapwa niya iniimbestiga niya.
Sila-sila.
Buhaya. Sila-sila lang din. Paano malulutas ang problema? Kung may dapat imbestigahan dyan, yung House of Representatives, pati ang uh, si Martin Romualdez na speaker. Yan ang mga dapat imbestigahan dyan.
Sasayang lang sila ng pondo sa gobyerno.
Oo. Kaya sa tingin ko, eh, kasalanan din natin to eh. Kasi pag eleksyon, yung mga prinsipyo natin, pinagpapalit natin sa limang kilong bigas, dalawang lata ng sardinas at limang daang pera.
Hindi basta-basta pagdala ng kumuha
Ay ako, kahit ano wala akong nagagawa.
Eh dapat, huwag na tayo magpaano sa mga matatamis sa salita ng mga politiko na to kung ang kapalit nito ay ang paghihirap ng buong Pilipino.
Eleksyon.
Sila lang ang nakikinabang eh. Di ba? Tayo mga Pilipino, boto ng boto. Idol ko to. Eh pag nanalo yan, putang ina, hindi ka kilala niyan.
Hindi ka kilala niyan, idol mo.
Hindi mo nga makita sa opisina eh. Pag pinuntahan mo sa opisina, sabi niya, kumuha ka muna ng appointment.
May nagsabi dito. May nagsabi dito, tumakas na daw si Martin Romualdez.
Daming kailangan mo kunin.
Eh talagang tatakas si Martin Romualdez kasi guilty yan eh.
Sa face,
Tapos sasabihin pa niya, kailangan dumaan sa due process at masunod ang konstitusyon ng ating bansa sa pag-imbestiga sa mga putang inang kurakot na yan. Eh hindi naman sila sumusunod sa konstitusyon, pati due process pag mahihirap ang nahuli.
Tapos sa tapos sabi niya, bantayan ang kaban ng bayan, yun pala number one din siya ang magnanakaw.
Bantayan ang kaban ng bayan, tapos siya pala.
Ang hindi sinasabi.
<laughs> Alam mo kasi,
Yan, yan, tawag na bantay sa lakay.
Bantay sa lakay.
gaya ng sinabi ni P R R D, kung kurakot at magnanakaw ang speaker, tiyak yan, mauubos ang pera ng Pilipinas, sabi ni P R R D. Kasi yan ang nagbabantay ng national budget eh.
Sila gumagawa.
Yang speaker.
Sila gumagawa. Ah.
Sila ang nag-aano niyan. Kaya tingnan nyo nangyari sa atin ngayon. Nakita nyo naman siguro yung pinost na pera na napakarami. Pinakita sa Quadcom ng mga kurakot.
Pera natin yun, sir.
Pera natin lahat yun. Oo, pera natin yun lahat. Kaya karapatan natin mga Pilipino na hanapin, itanong kung saan napunta.
Alam mo, parang bangag ka rin.
Itong panawagan ng mga Pilipino, Mister President. Pilipino na ang humihiling ng hustisya na wala nang dapat litisin sa Zaldy Co pati si Martin Romualdez kasi totoo na sila ang kumain ng budget ng flood control project dito sa ating bansa.
Sabi nila, iimbestigahan.
Ayan.
Eh anong klaseng investigasyon pa bang kailangan natin, Mister Ano, no?
fifty-seven plus.
Mister Nas, ano bang klaseng investigasyon ang kailangan natin? Hindi pa ba sapat na sinabi na ng family Discaya kung sino ang mga sangkot at kumain? Hindi pa ba sapat na minensyon na ni Congressman Toby si Zaldy Co?
At may admission na dapat. Mayroon ng bitay sa Luneta.
Oo. May bitay na dapat kasi dyan ilagay sa silya elektrika. Pag hindi ito inagapan ng Pangulo ng Pilipinas, ay mangyayari din ang nangyari sa Nepal. Pati yung asawa ng Prime Minister nila nasunog sa bahay nila. At pati yung Prime Minister nila, hinulog nila sa kanal. Ganon ang mangyayari sa U B B M pag hindi mo ipinakulong ang sarili mo at ang mga kampon mo. Ganon ang mangyayari sa iyo. Tignan mo yung nangyari sa asawa ng Prime Minister. Prime Minister rin mismo, nasunog sa loob ng bahay nila. Yung Prime Minister mismo, binugbog ng mga tao. Yung mga kapulisan, pinahubad ng uniform. Ganun ang mangyayari sa mga Pilipino dito sa ating bansa pag hindi nyo pinakulong ang mga buhaya na yan. Sobra na itong kainan na ito.
Kasabwat kasi asawa niya dyan eh, kaya hindi niya maano.
Yes, of course, kasabwat. Hindi lang ang asawa niya ang kasabwat.
Kontraktor din yan si
Pati ang mga
Hello,
Satanas eh.
kontraktor, pati ang mga
Estrada, ikaw,
Kontraktor yan, si Liz Satanas, kontraktor yan.
congressman, sangkot yan silang lahat yan sa pagnanakaw na yan. May imbestiga, imbestiga. Wala na.
Sir, sir, nabalitaan mo ba na si B B M nung tumakbo noong twenty twenty-two, eh, may nagbigay din ng mga kontraktor sa kanya, parang uh, campaign fund?
Marami.
Ah,
Ano masasabi mo ron?
Marami.
maraming nagbigay sa kanya siguro, no?
Marami.
Marami.
Kaya hindi niya, hindi niya makakapasok
Eh, siguro ay, siguro kaya nagbigay yung mga kontraktor na yon kasi pag siya naupo, ibabalik sa kanya.
Babawiin nila.
Oh, marami.
Babawiin nila. Eh, triple ang nabawi ng mga kontraktor, ah. Pang triple, sobra-sobra ang nakuha ninyo.
Sobra-sobra.
Alam nyo kasi mga kababayan nating mga Pilipino, ito yung pa inihingi ko sa mga Pilipino. Huwag na lang tayo matapang sa comment section, dapat lumabas tayo. No?
Tama.
Gayahin natin ang Indonesia, pati Nepal. Yan ang totoong mga warriors people. Eh, pag tayo mga Pilipino, sa comment lang tayo, eh, keyword people lang tawag sa atin, keyword uh, warriors lang matatawag sa atin. No, tama?
Tama.
Keyboard warrior.
Oo, keyboard warriors lang tayo, hindi people warriors.
Keyboard warrior.
Gaya ng mga Indonesia at uh, Nepal. Kaya dapat kasi lusubin na natin itong mga bahay ng congressman, tila hinahamon niya ang mga Pilipino eh. Hinahamon nila ang mga Pilipino na tila ba daw hindi magagaya sa Indonesia at sa Nepal ang uh, Pilipinas.
Hindi,
Paano hindi magagaya eh, ang namumuno sa atin dito puro kurakot.
hindi tayo makapasok basta-basta kasi sa mga exclusive subdivision sila.
Walang hindi kayang pasukin. Nung dating ang panahon ni Ferdinand Marcos Junior, Malacanang napasok ng taong bayan.
Senior, senior.
Yang mga tiraan pa kayo ng congressman lang?
Subdivision, subdivision pa kaya. Eh, security guard lang naman ang nandyan.
No? Ang pinagkaiba lang kasi nung una, nung panahon ni Ferdinand Marcos at panahon ngayon ni Marcos Junior, eh tila yung ibang Pilipino ay naduduwag at hindi sila lumalabas sa kanilang mga bahay. Hindi gaya ng mga Pilipino nung una, ay wala silang takot basta't katuwiran nila.
Oo, walang takot talaga. Gaya ni Gringo nasa
Oo.
Sa atin tong hinahanap natin eh. Sa atin tong pinaglalaban natin eh.
Matatanda na kasi yung matatapang noon eh. Kaya, <laughs> hindi na nila kaya.
Matatanda na sila ngayon. Pero yung iba naka, nasa gilid pa rin.
Kaya nga eh.
Oo.
Suporta na lang sila.
Susuporta na lang sila. Ayan ang dapat. Hindi ba nahihiya yung mga kabataan dyan na iba?
Mga bata na ano wala
Na yung mga senior, nandito sila para sa rally, tapos yung mga kabataan nasa mall?
namumura.
No? Nasayang tila ang buhay ni Jose Rizal nung sinabi niya ang kabataan ng pag-asa ng bayan. Eh yung mga kabataan ngayon, tila ba wala na silang pakialam sa nangyayari sa ating bansa?
Yung iniimbestigahan namin lang bilang leader.
Yung mga ibang kabataan ngayon, wala na silang pakialam sa nangyayari sa ating bansa.
Pinalitan ang kasi para
Ni wala silang pakialam sa karapatan nila. Ni hindi nila alam ipagtanggol ang karapatan nila.
maputol ang paglilibing.
Andun sa mall, nagsho-shopping. No, dapat lumabas na kayo dyan sa mga bahay ninyo. Iwan niyo muna ang mga jowa niyo, yayain niyo dito kayo mag-date sa rally.
Busy sa M L.
Oo, iwan niyo muna ang mga M L, mga epic na yan, pati mga ano niyo. Dito muna tayo mag-date sa rally.
Mythical Glory.
Huwag tayong matakot sa mga politikong lumalamon sa pera natin. Hindi tayo dapat matakot sa kanila. Unang-una sa lahat, tayo ang nagpaupo sa kanila sa mga posisyon nila. Tayo rin ang magpababa sa kanila sa mga posisyon nila.
Alam mo, Ramil,
Tignan ninyo ang mga anak ng congressman, anak ng mga kontraktor, nagpapakasarap sila sa pera ng taong bayan na binabayad natin.
noon pa yan may history, may history na yan.
Ang mga kontraktor, nagpapakasarap sila sa pera ng taong bayan, habang ang mga Pilipino na nagbabayad ng buwis ay walang makain. Samantala, ang mga congressman, ang mga anak nila, mga kontraktor, ang sasarap ng mga buhay ng mga yawa na yan. Tignan mo sila Gela Alonte, sila Cladin Ko, di ba? Nasa ibang bansa nagbabakasyon. Mga Pilipino, huwag nating ayahan na matapos ang panahong ito, matapos ang taong ito, na walang mapanagot sa mga kontraktor at mga congressman na kumakain sa pera ng taong bayan. Huwag tayong pumayag na darating na December, gagawin nilang celebrate, pangbili nila ng mga regalo, pangbakasyon nila, pang-shopping nila, ang pera ng taong bayan. Dapat habang maaga pa, ipakulong na natin sila Zaldy Co, pati si Martin Romualdez. Mention na mention na po sa lahat ng investigasyon, sa lahat ng hearing na kasama at sangkot si House Speaker Martin Romualdez, pati si Zaldy Co sa pagnanakaw sa mga buwis ng tao dito sa Pilipinas. Kaya ano pa ba ang klaseng investigasyon ang kailangan ni Mister President? Kung seryoso si B B M sa investigasyon na nangyayari sa Pilipinas ngayon, isang turo lamang niya, makukulong lahat ang mga politikong kumakain sa pera ng taong bayan. At ang unang-unang dapat imbestigahan dyan, ang House of Representatives ng mga buhaya, pati si Martin Romualdez na siya ang kasalukuyang speaker ngayon ng ating bansa. Yan ang unang-unang dapat imbestigahan bago ang mga kontraktor. Pati ang pamilya Discaya, dapat makulong din sila.
Hindi pwede na kinu-question lang ang si Discaya. Alam na alam na kung bakit siya pinatawag sa House of Representatives, bakit siya pinatawag sa Senado. Iniimbestigahan siya dahil sa mga nangyayaring nakawan sa ghost projects. Ngayon, ang pinapakalat nila, pipilit nilang inidalawit ang nakaraang administrasyon. Ang hinahanap ng taong bayan, Mister President, ay yung budget ngayong twenty twenty-five kung saan napunta ang budget na yan. Hindi hinahanap ng taong bayan yung budget noong nakaraang administrasyon. Kung hinahanap ng House of Representatives ang budget ni Pulong Duterte doon sa Davao na fifty-five billion daw, meron po silang spot record at meron silang spot uh, record doon sa kanila at yun ang tignan ninyo. Meron silang record kung saan napunta ang fifty-five billion na hinahanap ng House of Representatives.
Sir, correction, fifty-one lang.
Ngayon, ang hinahanap ng taong bayan, yung three point three two zero trillion na budget ng twenty twenty-five para sana sa project ng flood control, yan ang hinahanap kung saan napunta yung six point three two zero trillion na twenty twenty-five national budget, kung saan napunta yan. Yan ay para sana sa flood control project, ngunit ang nakinabang lamang ay hindi ang taong mamamayan ng mga Pilipino, kung hindi ang mga kontraktor, congressman at si Zaldy Co ang nakinabang sa pondong niya na napakalaking pera. Ha? Ano pong question, sir?
Ah.